Shout out, good evening. Happy Valentine's, guys. Pascal Leon, hello, shout out. Happy Valentine's. Shout out, guys. To support my channel, guys. Nari ko sa Basak. Nandito ako sa Basak ngayon. Waiting ako sa isa.
So ayan, sinundo ko siya guys. Sa kanyang trabaho guys. So mag-chat ni siya, nigawas ni Des na anak ko. So ayan guys, shout out. Pa-support mo na ating channel po. Thank you so much po. Sarap talaga ng ano, ng cheesesteak. Malapit na mag ano. 8 na guys, 8 na. So yung iba eh, ano ng bulaklak yung iba guys. Ako kahapon lang ako na bigyan niya ng ano, ng bulaklak. So ano, hindi siya bulaklak, parang heart lang siya. Tapos chocolate. So yan lang yung ano niya, bigay niya sa akin guys. So shout out po sa ating silent viewers. Mo nang ganap diri sa highway diri sa Basak. Nandito ako sa Basak, Mandaue. Medyo busy ang ano ngayon, ang mga ang highway, ang kalsada, ang kalsada. Dito talaga pag busy. Medyo busy ang ano, at saka walang masasakyan. Puro puno yung ano, yung multicab guys. Ayan, medyo busy guys. So ayan, shout out guys. So, Liam. Do support. Do support po sa ating channel. Medyo busy ang ano ngayon. Sa Lasyon is traffic guys.
So, shout out guys. Pa-support na ng ating channel guys. Thank you so much. So ayan ang kaganapan dito ngayon sa Basak guys. Sobrang busy ang kalsada guys. It's because Valentine's Day ngayon. So medyo busy ang lahat. Yung mga ano, yung mga resort, ano dito, yung mga anong tawag ito, mga restaurant is puno. Halos puno guys. So marami akong madadaanan ng mga restaurant. Sobrang daming tao. Sobrang dami talaga. So punong-puno. Lahat sila may bulaklak guys. May dala-dala silang mga bulaklak tsaka chocolate. So shout out sa iba sa ating mga silent viewers guys. Shout out. Pa-support mo ng ating channel guys. Thank you so much. Wait lang po ako dito guys sa kanya. Ayan, may lasing guys. Ayoko ng lasing. Oh my God. So ayan, dito siya ano, dito siya lalabas. Dahil dito ang kanilang ano, yung tawag niya, yung warehouse. So ayan sila magano guys. Diyan sila lalabas. Diyan sa may gilid. Ayan. So punta muna ako dito dahil may ano guys, may lasing.
Dito muna ako guys. Medyo titignan ko guys kung ano, lalabas pa siya. So ayan, shout out guys. Thank you so much guys for watching. So ayan. Dito lang ako guys. Silip muna ako dito. So ayan, may lasing oh. Shout out sa iyo kuya. Ang aga mong nalasing kuya. <laughs> Ewan ko sa'yo kuya. Ano ba kuya? Huwag ka kasing maglasing kuya. Ay nako yung lasing. So shout out sa iba dyan. Thank you so much for watching my live guys. Pasensya na sa live ko guys. Hindi nagkaan ano kasi medyo silip-silip lang ako dito konti guys. Dahil wala lang, manood lang tayo dito guys sa kanya pag uwi niya. O, diba? Walang nanonood ngayon guys dahil ano, baka nag-date pa yung iba. Yung mga supporter natin guys, baka may date pa sila. Kaya hindi makasali sa ating live ngayon. Mag-out na siya ngayon, mamaya, mamaya konti. Wala lang, sinundo ko lang. Sinundo ko lang siya. Para ano tayo, para sure tayo ngayon Valentine's Joke. Bitaw guys, wey. Wala lang guys. Gusto ko lang ano, gusto ko lang i-ano siya.
Gusto ko lang sunduin siya sa trabaho niya. So, kaka-out ko lang din naman sa aming trabaho kaya ako dumiretso dito sa Basak guys. Dumiretso ako. Shoutout sa inyo mga supporter ko dyan, mga silent viewers. Thank you so much for watching my live guys. Yan ang kaganapan dito sa ano, sa highway ngayon. So ayan, sobrang busy ang kalsada guys. Busy kayo guys. Yung iba is may dala-dala ng mga flowers. May dala-dala silang mga flowers guys. So ako is katatapos kahapon niya lang ako binigyan ng ano, ng parang ano, hindi naman siya bulaklak, parang may heart na shape tapos may flowers sa baba, tapos chocolates. Yan lang yung ano, binigay niya kagabi. Sabi ko nga is bakit nag-advance ka? Bukas pa naman yung Valentine's Day. So ayan, tumawa lang siya guys. Sinabi ko sa kanya guys is ano, baka may schedule ka kay kumari bukas ha. Katawaan lagi niya guys. Sobrang tawa ko guys. Sobrang tawa din niya. Sa ano ka ba naman, yung isip mo talaga, ang dumi-dumi ng pag-iisip mo, sabi niya sa akin. Ay, sabi ko naman, kana, gusto ko lang ma-sure ba? Gusto ko lang ma-sure guys. Diba? Sino relate dyan? Pa-support ko ng ating channel guys. Thank you so much. So ayan, sino relate? Yung gustong-gustong malaman ng totoo. Charot. Dito guys. Pa-support ko ng ating channel guys. Thank you so much for watching. So mamaya pa siya mag-out. Support po ang ating channel guys. Thank you so much guys. Do support. Shout out sa mga silent viewers na nandyan. Sa mga may ka-date ngayon. Shout out guys. So ayan. Nandito lang ako sa may kalsada guys. Gilid ng kalsada. Anak. Sinong may date ngayon? Pa-shout out naman kung sinong may date ngayon. Yung iba is ano, medyo busy din ngayon is may ano sila, may schedule din sila sa pagde-date. May date sila. So ayan po, punong-puno ngayon yung mga ano guys, yung restaurant ngayon. Sobrang puno talaga. Daming tao, yung mga sasakyan nasa gilid na ng kalsada, yung mga motor nakaparking na. Sobrang busy talaga ng restaurant ngayon. Ang dami kong nadaanan guys, na sobrang dami, punong-puno yung restaurant, wala nang space. So yung iba is naghintay din sa labas. Naghintay din sa labas guys. Yung iba. So tulad niyan, o diba? Magde-date yan guys. O, See, shout out sa inyong dalawa. Shout out sa inyong dalawa. Magdi-date siguro sila guys. So ayan. Ako rin naman may date pero ano, pauwi na din kami ng bahay pagkatapos dito. Pagkatapos niya mag ano, pagkalabas niya sa work, uuwi din kami sa bahay. Tapos dahil ano, birthday ngayon ng kanyang kapatid, nakababatang kapatid guys, birthday niya ngayon. Baka may ano, may handaan doon sa bahay kaya uuwi na lang din kami pag out niya dito galing sa work niya. So ayan, sinundo ko lang guys. So ayan, pasupport po ng ating channel guys. Insik Pordoy, thank you so much po. Maraming salamat. So ayan, shout out sa iba dyan, mga solid na supporters sa aking mga live tsaka mga vlog ko guys. So ayan, dito lang tayo sa gilid guys. Nood-nood lang tayo sa kanya. At mag-out din siya mamaya. So ayan, thank you so much guys for watching my live. So ayan, oh, di ba? May dala silang ano, may dala silang bulaklak. Ako lang yung wala dalang bulaklak. <laughs> Joke. In advance kasi niya, sabi ko, bakit mo in advance na bukas pa naman yung Valentine's Day? Gusto ko sana na ano, bukas ba niya maisip na, ngayon ba niya maisipan na bigyan ako ng bulaklak at tapos ano, chocolate. Wala na, ubos ng chocolates kagabi. Inubos ko agad. Kinain ko agad yung chocolate ko kagabi, guys. Humingi pa siya guys, pero wala na, wala na, naubos ko na. Sabi ko, bakit ka hihingi? Ibigay mo sa akin yan eh. Sabi ko sa kanya, huwag ka nang hihingi. Wala na. Naubos ko na. Sobrang sarap kasi ng ano, ng chocolate guys ka. Basta bigay guys, basta bigay ng iyong mahal. Sobrang sarap, sobrang sweet. Sobrang sweet talaga ng chocolate. Hershey pa na, charot. Bitaw guys. So ayan ang kaganapan dito ngayon. So yung iba is nakaporma. So yung iba is may dala-dala ng mga bulaklak guys. Ako lang yung wala. So ayan. O diba? May heart na shape now. May heart na siya na ano ba tawag niyan? Basta guys, busy talaga mga tao ngayon guys. So shout out sa may mga ka-date ngayon. Sobrang ano ko talaga kagabi, hindi ko alam kung ano gagawin ko nung binigyan niya ako. Sabi ko, bakit ang aga naman? Ang aga mo naman nabigay ng ano, na chocolate tsaka heart. Bakit ngayon? Sana bukas. Nanghihinayang ako pero okay lang, at least nabigyan. Nanghihinayang din dahil ano, gusto ko pagbigyan ako ano, on date kasi.
Ayan, o, di ba? Ang daming tao ngayon. So, kailan kaya mag-out siya? 8:24 na ng ano, guys. 8:24 PM. So, ayan. O, di ba? May ka-date na sila. May partner na sila, guys. Ako pa yung wala. <laughs> Shoutout sa walang mga ka-date ngayon sa Valentine's Day. So, pwede. Kung pwede is ano, tayo na lang, guys. Charot. Kwentuhan tayo dito sa ating live ngayon. Ang tagal mag-out, guys. Malapit ng 8:30, guys. Hindi pa siya nag-out. Anong oras na? O, diba? Ay, nako. So, ayan guys, shout out again sa ating mga silent viewers, guys. Thank you so much for watching my live tonight. So, ayan. Maraming salamat guys ha sa panonood niyo sa ating live ngayon.
O, di ba? O, dito lang tayo sa ano guys, gilid ng kalsada. Manonood lang tayo dito. Manonood lang tayo sa mga dumadaan na sasakyan tsaka dumadaan na mga tao. Dahil ano, dahil Valentine's ngayon, charot. Ulit-ulit na tayo guys. Tagal na mag-out eh. Do support guys my channel. Thank you so much guys. Kailan ba siya mag-out? Uy, wala na ng oras. 8:28. So, ayan. Shout out again. Okay. Medyo busy guys ang kalsada guys. Oh. Ayan. Medyo traffic guys. Traffic talaga ngayon dahil ano, Friday. Weekends kasi. Kaya ano, kaya traffic. Kaya traffic guys. Ah, ay nako, sakit na ng paa ko guys. Lolo, lolo. Lolo, lolo. Woo!